Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang pag-unfollow ng aktor na si Paolo Contis sa matagal nang nali-link sa kanya at hinihinalang girlfriend nito na si Yen Santos. Hindi nakaligtas sa mapanuring mga netizens na hindi na nakafollow si Paolo sa aktres at hinuha nila ay naputol na kung anuman ang mayroon sa pagitan ng dalawa. Matatandaan na pumutok ang balitang mayroong nabubuong pagkakamabutihan sa pagitan nina Paolo at Yen noong kumalat ang larawang kuha sa Baguio City, kung saan nakita raw ng mga taong naroon na magkasama ang dalawa na naglalakad sa isang kalye sa Baguio at mayroon pa raw nakakita sa kanila sa isang kainan doon. Ito ay matapos ang hiwalayan nina Paolo at LJ Reyes na nooy naging partner ni Paolo at ina ng kanyang anak na si Summer. Ngunit walang kumpirmasyon mula sa dalaga kung ano nga ba ang tunay na estado nila. Ilang buwan matapos ang issue ay unti-unting ibinabahagi nina Yen at Paolo ang kung ano man ang meron sila sa kani-kanilang Instagram page. Mayroong mga larawan silang ibinahagi na magkasama na ipinagdiriwang ang espesyal na okasyon sa kanilang buhay gaya na lamang ng kaarawan. Nito lamang Mayo ng taong kasalukuyan nang lumabas ang isyung pagkakalabuan nina Paolo at Yen, matapos mapansin ng ilang netizens na burado na sa Instagram page ng aktres ang birthday post nito para sa aktor. Hindi na rin ito naka-follow kay Paolo. Burado na rin ang mga larawan nila na magkasama. Ani niya noon sa kanyang post, "Happy 40th birthday to my best friend. Thank you for everything you do." Kasunod nito ay pinag-usapan rin ang ibinahaging quote nito sa Instagram kung saan hango sa naging pahayag ng aktres na si Heart Evangelista patungkol sa pagbibigay ng pagmamahal sa sarili. Ayon sa quote, "Stop giving away your heart like it's candy. Treasure yourself, love yourself. Treasure your heart and your soul. Because that's gonna save you in the end." Sa panayam na binahagi ng reporter na si MG Marfori, hindi nakaligtas si Paolo Contis nang tanungin tungkol sa kanila ni Yen Santos. Iwas na iwas ang Kapuso actor at TV host sa issue ng paghihiwalay umano nila ng girlfriend niyang si Yen. Sagot ni Paolo, hindi raw muna siya magsasalita ng anuman tungkol sa kanila ni Yen dahil gusto niyang gawing pribado kung anuman ang nangyayari sa personal niyang buhay. Aniya, "No comment. As I always say, masyado na kayong may alam sa buhay ko, so I'd like to keep my personal life personal." Diretsahang sagot ni Paolo. Umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens ang balitang pag-unfollow ni Paolo kay Yen Santos. Saad ng ilan sa mga nagkomento, "Pag-usapan nyo sa Baguio yan. Huwag kayo padalos-dalos. Baguio as a friend, the end."